Hindi talaga matatawaran ang kasikatan ni Kim Chiu mula sa Pinoy Big Brother hanggang sa ngayon ay talaga namang namamayagpag ang kanyang karera. Mapa-endorsements, commercial, teleseries o kaya movie ay talaga naman tinatangkilik siya, lalo na nang ipinareha siya kay Paulo Avelino na sinasabi nilang rumored boyfriend niya na ngayon. Pero ano kaya ang masasabi ni Paulo nang malaman niyang Tanduay Girl, Calendar Girl na talaga si Kim Chiu? Ating alamin ang kanyang sinabi. Lalong namayagpag ang karera ni Paulo Avelino at Kim Chiu nang ipareha sila sa isa't isa. Mula sa Linlang, What's Wrong with Secretary Kim, at ngayon nga ay may ginagawa na silang movie. At kaya naman binansagan silang KimPau ng mga fans. Ang sabi nga nila ay meron silang great chemistry on screen. Kaya naman sila ay bagay na bagay. Total naman daw ay pareho ng walang karelasyon itong si Kim at Paulo. Why not daw na sila na lang sa totoong buhay? Pero ano na nga ba ang totoong estado ng relasyon ni Kim kay Paulo Avelino? Ayon nga sa kwento sa malalapit sa kanila, lalo na ang best friend ni Paulo Avelino na si Jake Cuenca, ay sinabi nga ni Jake na pag nandyan si Kim at nakikita ni Paulo ay nagla-light up si Paulo at masaya siya, ayon pa nga kay Jake. Napapansin din ng mga netizens na napaka-close na nitong dalawang ito at talaga namang meron silang similarities, especially sa pag-workout. Makikita naman dito na nagja-jogging ang dalawa at talaga namang magkasama sila. Ito ay kinunan sa Dubai pa nung sila ay nagbakasyon at may show. Kita nyo naman, talaga namang nakakatuwa silang pagmasdan. Napapansin din kay Kim ang kilig pag binibiro siya ng kanyang mga co-host sa It's Showtime tungkol kay Paulo Avelino. At si Paulo naman, pag binibiro siya kay Kim ay nangingiti-ngiti lang siya. At ngayon ay masyado nang open si Paulo when it comes to Kim, hindi tulad sa dating mga ex-girlfriend niya na napakatahimik lamang niya. Ano kaya ang masasabi ni Paulo na si Kim ngayon ang bagong mukha ng Tanduay? At sabi nga ni Kim ay malaking karangalan ito dahil malalaking artista na rin ang naging modelo ng Tanduay.
Kaya ang tanong, ano kaya ang masasabi ni Paulo sa napaka-sexing imahe ngayon ni Kim sa kanyang Tanduay shooting? Ito ang sinabi ni Kim na nabanggit nga ni Paulo sa kanya.
Kagabi, magkasama kami sa shooting ng movie namin. And then, sabi niya,
Oo, diba? Napaka-supportive ni Paulo kay Kim Chiu sa kanyang endorsement sa Tanduay.
siguro, ready ka na ba? Pero very proud for sure. So, yun, nag-congrats siya and good luck siya kanina. Yun.
Nakakatuwa pa nga si Kim at sinabi nga daw sa kanya ni Paulo kung ready ka na ba. Ang sabi ko, ready ka na ba? Nag-congrats pa nga siya sa akin at nag-good luck kanina. Sana daw ay nakapagpahinga daw ako. Supportive naman siya in fairness. Hindi ko pa nga alam kung nakita na niya yung mga pictures online. Ayon pa nga kay Kim. O diba? Kaya naman dito palang mapapansin kung talagang walang relasyon si Kim at Paulo, nandun ba ang concern at kasiyahan sa mukha ni Kim at nagkukwento pa siya tungkol kay Paulo? At sa tanong kung proud kaya si Paulo sa kanya? At ang sabi nga ni Kim na masaya dito sa kanyang mga mukha, halata naman, di ba? Siyempre, proud siya. Siguro nga, sana. O di ba, nakakatuwa si Kim, makikita ngayon na napaka-happy niya. Anong masasabi niyo sa bagong release ng Tanduay na Calendar Girl for 2025 ay walang iba kundi si Kim Chiu? Nakakatuwa naman, di ba? Deserve ni Kim yun dahil lahat naman ay pinaghandaan niya at napaka-sexy niya sa mga larawang iyon. Hindi lamang yon, marami talagang blessing na dumating kay Kim dahil meron din silang pelikula soon ni Paulo Avelino na sinushoot, ang My Love Will Make You Disappear na ire-release sa February 2025. Kaya naman ang mga fans ang masaya sa KimPau dahil sa dami ng mga endorsements ng dalawa. At sa tanong kung sila na ba sa totoong buhay, halata naman sa mga kilos nila, di ba? Kaya abangan na lang natin ang susunod na kabanata sa kanilang buhay pag-ibig. Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!